Show lang ko si Emi si Mako. Sa ay, yung pagsasama nila. <laughs> pagsasama nila. Yan. yan. Yeah. <laughs> mahal mo ma YouTube ako. No. Wala nang pagsasama na Emi at ni Mako. Hindi mo to, totoo mo 'di sa para. Ah, dati, dati. Ang pagkasama ni Emi at Mama ay puro pagmamahal. Heart. Ay, mahal yan. <laughs> heart, limang heart. Limang heart. Bakit? Dahil? Mahal naman at sa tisa. Bakit mahal naman at <laughs> uh, <hisa> ma Na -no? sa dahil talaga Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano yan? Ano yan? Ano Ano ba Ano yan? Ano Ano Ano

Bakal Ayan, go na sa tabi. Dahil, bakla ko lang sa... Bakla yung kabit, bakla. Bakla yung kabit. Bakla yung kabit. Bakla yung kabit na M.A. Sino ba ang bakla ka kailala mo, Jess? Parang kilala ko din yan. kilala ko rin yan. Kailala ko rin. Ang pagdubay. Ako na Salamat

bakla maya man na may bakla hmm. bakit na gusto ni eh? may dahil bakla bakit bakla bakit may bakla si MA mamamatay 2010 ba sa paano yan eh 2010. Bukas na daw. Anong buwan? Tulog. 10 days. 12. December. December. Macapasko pa. Four. December 4? Mamatay. Kabakulaan, Jess. Kabakulaan. Last <laughs> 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 <'kay. laughs> na. Last na to. Last ano na. Last. <inaudible> Bakit Tinali. Bakit mamamatay sa kabaklaan? Dahil? Kapag mahal. Ah, okay. Kapag mahal ang mga bakla. YouTube. YouTube yan. Maka siguro 3 niyo yun. <laughs> Ay, alin? Ayun na ang hinulaan. <laughs> Macho. Macho. Macho.